Panalangin kay Maria, tagakalag ng mga buhol. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Birheng Maria, Ina ng wagas na pag-ibig, Inang hindi nagkakait ng tulong sa iyong mga anak na nasa kagipitan, Inang ang kamay ay walang humpay na naglilingkod sa iyong mga minamahal na anak, sapagkat ang puso mo ay puno ng makadiyos na pag-ibig at walang hanggang awa. Ilingon mo ang iyong mahabaging mga mata sa akin nang maayos ang mga buhol-buhol na bahagi ng aking buhay. Nababatid mo ang kagipitan ko, ang pagdurusa at ang pagkagapos ko dahil sa mga buhol na ito. O Inang Maria, sa iyo ay ipinagkatiwala ng Diyos ang pagkalag ng mga buhol sa buhay ng kanyang mga anak. Pinauubaya ko sa iyong mga kamay ang tali ng aking buhay. Itinatalaga ko ang aking sarili sa iyo. Inilalaan ko ang aking sarili sa iyo. Inihahandog ko ang aking sarili sa iyo. Walang sino man, maging ang demonyo, ang makapag-aalis sa mahal mong pangangalaga, sa mapagpala mong mga kamay. Walang buhol na hindi nakakalag. Makapangyarihang Ina, sa pamamagitan ng biyaya ng iyong panalangin kay Jesus na iyong anak at aking tagapagligtas, ipinagkakatiwala ko sa iyong mga kamay ang buhol na ito sa aking buhay. Isinasamo ko sa iyo na kalagin ito sa ikaluluwalhati ng Diyos, sapagkat ikaw ang aking pag-asa. O mahal na Birhen, ikaw ang tanging aliw na bigay ng Diyos sa akin. Ang lakas sa kabila ng aking kahinaan, ang yaman sa kabila ng aking karukhaan. At kasama ni Jesus, ikaw ang magpapalaya sa akin mula sa mga tanikala. Dinggin mo, o mahal na Ina, ang aking pagsamo. Panatilihin mo ako sa iyong pangangalaga, paggabay, at pagsanggalang.
O dakilang tanggulan, Maria, tagakalag ng mga buhol, ipanalangin mo kami. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.